um, mga egsoon mayong gabi sa kanan so um, ania na kita sa maayong balita ani na usab kita sa maayong tambag sa Ginoo so mga egsoon tamdarong jud ka sulay ta as in um, wala man mi wala ko gaingon nga uh, pahadlok but that truly from the bible man dua kanan mo balik siya daw sama sa kawatan is mismo adto ang Ginoo nga wala tanasayod sa iyang pagadto but prepare kita sa iyang pagbalik labi na mga kristuhanon and man ta, di kanan uh, nun di bibliya. Biblia kulisod ka ni di langit di radto matarong dead pa radto of loo na la of di adi so katong mga nagasimba sa ginoo, so disod sila makasudod sa ginarihan sa langit kung sa pakaan ng mga tao nga wala na kailaw, wala na gasimba sa ginoo, makasulot kaya na sila sa langit. So, ang tanan dili natong maingon og buo og dili natong maingon na dili kay kay ang tungod na tinuod nga husay at tua sa langit kay ang kal karang dugo lebotang ang kalbong buhi na radmati ang tilemyak ni langit dito ay husay larikan po duwata diyan man kusat di karong kagabi na egsyon pangandam kay ang Diyos mo balik sa takna nga panahon o aduna pa'y oras o gayon na mobalik ka taliwala sa Ginoo. God bless you.